Ang demokrasya ay may sinaunang pinagmulan, samantalang ang didyital na teknolohiya ay makabago. Kapag ang mga ito ay nagbanggan, ano kaya ang resulta? Posibleng mahanap ang sagot sa Tsina. Sa kasalukuyan, ang didyital na teknolohiya ay malalimang nakahalo sa demokratikong pangangasiwa ng Tsina. Mula sa pagboto, pag-unawa sa mga patakaran ng pamahalaan, pakikilahok sa mga konsultasyon, hanggang sa pangangasiwa sa pamahalaan, ay napapasimple ng didyital na teknolohiya. Pinadadali nito ang pagrerehistro ng mga botante, pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa mga kandidato, pagboto, at pagbilang, at nagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng pamahalaan, mga botante, at mga kandidato, at mas inaayon ang demokratikong halalan sa mga tao. Sa pamamagitan ng didyital na teknolohiya, maginhawang naoorganisa ng pamahalaan ang mga diskusyong online para sa mga kumpanya, dalubhasa, at kinatawang sibil hinggil sa takdang paksa, at naging mas mabisa ang demokratikong konsultasyon. Bukod pa riyan, pinalawak ng didyital na teknolohiya ang mga tsanel ng demokratikong desisyon at pangangasiwa ng pamahalaan. Sa pamamagitan ng mga online na plataporma, maririnig ng pamahalaan ang kuru-kurot mungkahi ng mga mamamayan at maaaring sumali at talakayin ng mga mamamayan ang mga suliraning politikal. Binawasan din ng didyital na teknolohiya ang mga hierarkikal na mekanismo ng feedback sa pangangasiwang panlipunan, bagay na humantong sa mas napapanahong pagtugon at pagpapataas ng episyensya. Salamat sa mga modelo ng big data decision at matalinong sistema ng pag-aanalisa, naging mas mabisa at tamang-tama ang pagpapasya ng pamahalaan. And higit sa lahat, binigyan ng didyital na teknolohiya ang mga mamamayan ng matalas na paningin. Salamat sa social media at sistema ng online na pag-uulat, naging mas maliwanag ang operasyon ng pamahalaan at mas mahigpit ang sistema ng accountabilidad. Lahat ito ay ilan pa lamang sa mga konkretong praktika ng didyital na teknolohiya sa demokrasya ng Tsina. Bunga ng didyital na teknolohiya, mapapaginhawa at mapapabisa ang direktang karapatang demokratiko ng mga mamamayan.